Ikat for one this video nga pala. Hindi na for this. Ito yung huli natin mga migs ng una nung hapon, no. Ito yung huli natin mga migs. Hindi masyadong malalaki. Ano ba yan? Ito mga kamigs, oh. Okay. Sa mukha ko na dali. Dito ko pala ilagay para mahugasan. Yan mga migs, oh. Huli natin. Ang sagara ng huli natin eh. Hindi masyadong ano. Ito ang mga ano mga migs, talagang yung matibayan na huli. Yan. May bagay di pala yung isang buo na yun. Yung kulay na ganun mga kamigs ay babae. Babae yung ganung kulay, oh, medyo mahal. Ito oh. Yan ang lalaki. Pag matilos, lalaki yan. Buhat ang ingay mo. Dito na natin nilalagay ating huli mga kamigs. Yan. Tanggalin natin ang telepono yan. Para. Bakit apurado ka naman? Ah, hindi kayang buhatin.
Aba! Huwag kang maingay dyan. Dapat nabalik na tuloy. Ingay-ingay mo eh. Hirap naman damputin. Ikat mo ah.